Ang araw ni Daniel ay nagsimula gaya ng halos lahat ng araw sa isla, maaga, tahimik, at walang pagbabago. Nagmulat siya ng mata habang ang maputlang liwanag ng umaga ay gumagapang sa pagitan ng mga blinds. Humikab siya, nag-inat, at dahan-daang umupo sa kama. Sa labas, naririnig na niya ang mga manok at ang mahinang langitngit ng windmill na parang orasan ng kanilang mundo. Pare-pareho lagi. Bumangon siya, mabilis na naghilamos, kumain ng tinapay at gatas. Tapos ay pupunta na naman sa klase kay Tia Molly. Sa hapon, trabaho sa bukid. Sa gabi, saglit na paglalaro sa kakahuyan kasama si Sally. Bukas, ganito ulit. Napabuntong hininga si Daniel habang isinusulong ang damit sa katawan. Ang komunidad, sabi ng mga magulang niya, ay perpektong lugar para mabuhay. Ligtas, tahimik, sapat ang lahat, pero para sa isang binatilyo na tulad niya, napaka-boring. Apat na pamilya lang ang nakatira sa isla. Pitong bata, limang pumapasok sa homeschool ni Tia Molly sa community hall. Mabait si Molly, hindi siya naniniga, hindi nananakot. Pero sobrang bagal ng mga aralin dahil kailangang sabayan ang pinakabata. Si Daniel at si Sally ang pinakamatanda at pinakamatalino. Kaya araw-araw silang naiinip. Mas gusto ni Daniel ang science, history, geography, kahit anong may kinalaman sa mundo sa labas. Pero kapag nagtatanong siya, laging iisa ang sagot ng matatanda. Hindi pa panahon para dyan. Kaya natuto siyang maghanap ng sagot sa library. Dati, akala niya sayang sa oras ang pagbabasa, pero si Sally ang nagbukas ng mundo ng mga libro sa kanya. Simula noon, nilalamon niya ang bawat pahina gaya ng isang gutom na nilalang. Sa hapon, pinapakain niya ang mga manok at nililinis ang kulungan ng baka. Walang snow, walang bagyo, walang matinding ulan. Sakto lang lagi ang panahon, parang may nag-aayos. At doon nagsisimulang kumati ang isip ni Daniel. Ang isla ay napapaligiran ng siksik na kakahuyan. Lampas doon, isang malinaw at kalmadong lawa. Sa gitna ng lawa sila nakatira. Kita ang mainland sa malayo. Malapit lang sana, pero walang bangka, walang tulay, walang marunong lumangoy. Delikado ang tubig, laging babala ng matatanda. Pero palihim pa ring bumababa roon si Daniel at si Sally, tumititig sa kabilang pampang, nagtataka kung ano ang nasa kabilang mundo. At ngayong araw, special ang araw na ito. Dahil darating ang mga flyer. Tuwing isang beses sa isang linggo, mula sa malinaw na langit, lilito ang mga lumilipad na makina. Robot, ayon sa nabasa ni Daniel. Nagdadala sila ng mga supply, gamot, tools, libro, bitamina. At ang mga bitamina na iyon, kailangang inumin araw-araw. Habang nagtitipon ang mga bata sa gitnang plaza, naroon na ang kasabikan. Naroon sina Jared, Samuel, Teresa, Lucy, si Zack, at si Sally. Nang makita siya ni Daniel, parang may pumintig sa dibdib niya.
Auburn ang buhok, kayumanggi ang mata, ngiting hindi niya maipaliwanag kung bakit nagpapainit ng sikmura niya. Hiya, Dan, sambit ni Sally. Tagal ah, haha, very funny, pilit niyang sagot. Hindi niya alam kung kailan nagsimulang magbago ang tingin niya kay Sally. Dati, parang kapatid lang. Ngayon, iba na, ready ka na sa pinaka-exciting na part ng linggo. Biro ni Sally, ang pagdating ng mga flyer, ang highlight ng buhay natin, sarkastikong sagot ni Daniel. At biglang, hamyuni ang langit, tatlong anino ang sumilip sa ulap. Tatlong flyer, pero dapat dalawa lang. Nagbulungan ang mga matatanda, at nang bumaba ang ikatlong flyer, may nakasakay sa ibabaw nito. Isang tao, nanlaki ang mata ni Daniel. Sally, nakikita mo rin ba to? Hindi tayo nag-iisa, bulong niya. Lumapag ang tatlong flyer, bumaba ang lalaki. Paile, may peklat sa pisngi, mapunggay ang mata, parang hayop na galing sa kulungan. Lumapit si Tia Molly, magandang hapon, maligayang pagdating, sa aming nayon. Hindi siya pinansin. Kain, aniya sa wakas. Ipinadala nila ako rito, may something na mali. At nang magpresente si Molly na kausapin siya ng pribado sa community hall, nagkaroon ng ideya si Sally. Maninalip tayo, sa ilalim ng bintana sila tumigil. Nanginginig ang tuhod ni Daniel, sa kaba at sa hawak ng kamay ni Sally sa kanya. Facility pito, nanginginig ang boses ni Molly nang marinig iyon. Ako'y ipinadala roon bilang parusa, sabi ni Cain. Impyerno ang lugar na yon. At ang mga suplemento, tanong ni Molly, kunin mo araw-araw, para sa ikabubuti mo. Pagkaraan ng pag-uusap, tumakbo sina Daniel at Sally palayo. May itinatago sila, sabi ni Sally. Kailangan nating malaman, sagot ni Daniel. At kinabukasan, nangyari ang insidente. Sa unang oras ng trabaho ni Cain, inagaw niya ang pitchfork na hawak ni Saul. Si Saul, the problem child. Nagkagulo, sigawan, tulakan, hanggang, sa isang iglap, itinulak ni Cain ang pitchfork diretso sa tiyan ni Saul. Sigawan, dugo, pagkahulog, at bago pa man makalapit ang sinuman, dumating ang medical flyer, tinangay si Saul, at kinabukasan, bumalik si Saul, walang peklat, walang sugat, pero, walang emosyon. Mula noon, napansin ni Daniel ang mga pagbabago. Ang mga umiinom ng regular ng suplemento, parang nawawalan ng tanong. Parang nawawalan ng galit, parang napupuno ng katahimikan ang loob. Si Cain lang ang hindi umiinom. At siya ang nagbabala, hindi kayo ligtas. Pinakita niya sa kanila ang katotohanan.
Ang mga flyer ay hindi lang nagbibigay. Nangongolekta rin sila. Ang lawa ay hindi hadlang. Ito ay kulungan. Ang mga supplement ay control. Chemical leash. At ang Facility pito, doon dinadala ang mga nagigising. Tinangka nilang tumakas, ngunit sa gabing papaalis sana sila, nahuli si Sally. Kinuha siya ng flyer. Sumigaw si Daniel, tinangkang habulin, pero huli na. Sa susunod na umaga, bumalik si Sally. Ngumiti, uminom ng suplemento, at tumingin kay Daniel na parang hindi na siya kilala. Ngayon, si Daniel ay nakaupo sa ilalim ng iisang bintana. Hawak ang huling tabletang hindi niya ininom. At sa labas, naririnig niyang papalapit muli ang mga flyer.